Yo, what's up, yo? <clears throat> Meron nga pala ako ditong sinulat na tula para sa mga taong nakakaranas ng depression, anxiety. Yon, Christmas ngayon, pero ito yung naisip kong topic na pumasok sa aking utak. Ha? Okay, let's go! Peace. Pagngiti pilit kinakaya sa harap ng karamihan, ultimo sarili dinadaya, wag lang makita kasawian. Lahat ng kasangga inalala, subalit walang malapitan, parang presong pinalaya sa madilim na talahiban. Kalungkutan at kahinaan sa isipan ko sila nagpapalawig, pagkat pagsugal sa kasiyahan, pagkabigo ang nahahamig. Pagluha paano maiwasan kung laging negatibo nakasanib, bulungan sa utak ko kaliwaan, nais nila akong maging kapanalig. Rehas na nabuo sa isip, ano ba ang makakabuwag? Paano ko ba mapapaibig, nakakubling pag-asa sa ulap, kung mata ng kadiliman nakatitig? Sa bawat pikit ko at mulat, halusinasyon ang tangan at bitbit ng tinig sa sariwang sugat. Alak ang ginawang pampaantok pag gusto kong makatulog. Lagkitan tanging nakakagamot para matakasan ng lungkot. Oras ng kagalakan napakadamot, tila sa pighati lagi nakatutok. Lumbay sa puso ang nakabalot, dalamhati sa utak ang nakatusok. Simentado kong kalakasan, dahan-dahan ang ginigiba. Tila maso ng kawalang kapayapaan ang unti-unting nililikha. Pagsuko, ninanais ng lakaran, barahan na ni kamatayan ang pinipinta. Paghinga gusto ko ng labanan upang matigil na sakit na iniinda. Lahat ng trauma ay namahay, sa buong pagkatao ko nakalatay. Kaya wala nang silbi o saysay kung lalaban pa o sa agos sasabay. Lahat ng mahal ko nakabantay, hindi para mag-alaga o magbantay, kundi lahat sila nag-aantay sa aking tuluyang pagkamatay. Peace, yo!